Higit tatlong libo at walong daang agrarian reform beneficiaries sa Central Visayas ang may sarili ng mga lupa. Pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbibigay ng Certificate of Land Ownership o C L O A sa ating mga kababayan. Gayon din ang mga makinarya na makatutulong sa kanilang kabuhayan. Ang sentro ng balita mula kay Jesse Atienza ng P T V Cebu Live.
Yes, Angelique, kanina is uh, nagtipon-tipon ang nasa mahigit dalawang libong mga agrarian reform beneficiaries dito sa Lamberto Macias Sports and Cultural Center. Dito mismo yan sa lungsod ng Dumaguete sa probinsya ng Negros Oriental para sa pamamahagi ng land titles at support services sa ilalim ng programa ng Department of Agrarian Reform o D A R. Pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang aktibidad kung saan nakatanggap ang mga benepisyaryo ng Certificates of Land Ownership Award na sabay-sabay isinagawa sa mga probinsya ng Central Visayas.
Lubos po ako natutuwa na makapiling kayo ngayon dito sa Dumaguete upang simulan ang isang bagong yugto sa buhay ng ating mga magsasaka. Sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang tagumpay ng ating bayan at ng ating mga magsasaka sa pamamagitan ng pamamahagi ng higit tatlong libo at walong daan na Certificate of Land Ownership Award o yung tinatawag na C L O A at mga titulo ng lupa ng sumasaklaw sa halos tatlong libong ektarya ng lupain dito sa Region seven.
Namahagi rin ang Pangulo ng mga makina at mga traktor na nagkakahalaga ng seventeen point five million pesos para sa siyam na Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBO sa rehiyon na makatutulong sa kanilang pagsasaka.
Alam naman po namin na marami po sa inyo ay matagal nang nangangarap at nagsisikap upang magkaroon ng sariling lupa para sa inyong hanap buhay. Ito na po at tinutupad po natin ang pangarap ninyo. Ito po ay simbolo ng taus-pusong pasasalamat ng sambayanang Pilipino para sa inyong walang sawang pagsisikap at katatagan sa pagsasaka sa ilalim ng init ng araw, sa gitna ng masamang panahon at sa harap ng maraming pagsubok.
Isa sa mga benepisyaryo ay ang isang centenarian o isang taong gulang na si Tatay Simeon Academia na nagmula pa sa lungsod ng Bais. Taong nineteen forty-two pa siya nagsimula sa pagsasaka.
Daghang salamat. Dito Bongbong makadaot ko yuta luna nga akong gitikad.
Kasi ang sabi ng ating Pangulo, agrarian reform is not just about land distribution. It is also about providing uh, support services to our farmers para umunlad naman ang kanilang buhay at tuloy-tuloy nila tayong mapakain.
Kanina, Angelique, ay pinaalam din sa atin ng Department of Agrarian Reform o mismo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pitong Farm to Market Roads o F M R na nagkakahalagang one hundred million pesos ang, ipinag-, ang ipinagawa sa iba't ibang bahagi ng uh, probinsya ng Negros Oriental. Kabilang na dyan ang mga bayan ng Amlan, Dauin, Ayungon, Tayasan, Bindoy at sa mga lungsod ng Bais at Tanjay. At yan muna mga huling balita mula dito sa lungsod ng Dumaguete. Balik sa inyo dyan, Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Jesse Atienza.